Magandang buhay mga Kalingap, shoutout kay Kalingap Rab, Kalingap Team at sa lahat ng nagmamahal at sumusuporta sa Kalingap, naway pagpalain kayo ng may kapal. Welcome back sa ating munting channel, huwag sana ninyong kalimutan na mag-like at mag-subscribe sa ating channel, maraming salamat. Ang pag-uusapan natin ngayon ay ang ating idol ay ang EdCy. Talagang nabigla talaga ako mga idol dahil sa pag-amin na nga sa ating dalagang si Veancy na matagal na daw niya gusto si Kuya Edu. Yan ang pag-uusapan natin ngayon, pero bago natin ipagpatuloy ay mag-short intro muna tayo mga lods. Ito na mga idol ang ating kwento, na alam na sobrang ikakakilig nating lahat dahil ang ating idol na si Veancy talagang bumigay na sa kanyang nararamdaman kay Kuya Edu. So fresh upload video ni Kuya Rab sa kanyang channel ay ang naganap na Q and A portion, of course hosted by Kuya Rab. Matatandaan natin noong nakaraang mga vlog ni Kuya Rab patungkol kay Veancy at mismo si Veancy ang nagsasabi na I like you lang muna daw para kay Edu. Pero ngayon ay iba na ang naging feeling at emosyon ng dalaga, at hindi lang ako ang nawindang at pati na rin kayo, sa kanyang sagot sa tanong ni Kuya Rab na, ano ba ang feeling mo ngayon Veancy kay Edu? Well, ang sagot ng dalaga ay matagal ko na siyang minahal, sagot na walang halong pagdadalawang isip at may kasama pang kilig si Veancy. Happy ako sa sagot ni Veancy at of course kasama na dyan ang kilig, pero alam ko na kung na-inlove na nga ang ating idol na si Veancy, at ito ay maging first boyfriend at first love niya si Kuya Edu, tama mga idol diba? At sana naman kay Kuya Edu huwag naman sana niyang sasaktan si Veancy kung sakasakali man. Basta ako at tayong lahat ay laging sumusuporta sa EdCy, kahit sa anumang panahon, suportahan lang po natin si Veancy at Kuya Edu at ang buong Kalingap Team at Kuya Rab. At dito na po nagtatapos ang ating short reaction video of the day, sana nagustuhan ninyo mga idol. Maraming salamat sa inyong panunood mga idol, at hanggang sa susunod kong video maraming salamat at God bless everyone, bye!